Gretchen Barretto napakaganda sa suot na white backless dress sa naganap na baby shower ng kanyang nag-iisang anak na si Dominic.
Ma'am Gretch, thank you po.
Ini-entertain ni Gretchen Barretto ang kanilang mga bisita na kumakain, lalo na sina Doktora Ivy at ang asawa nito.
Para ba alam yung size mo?
Sa area ng mga dessert, nag-group picture sila kasama ang mga bisita. Sa sobrang daming iba't ibang klaseng dessert at mukhang masasarap lahat ang mga ito ay nalilito sila kung alin ang uunahin tikman. Ang dami ding mga iba't ibang klaseng prutas na katabi lang ng mga dessert at tumitikim lang sila ng paunti-unti.
Papel ko. Tingin ang papel. Here.
Here, you can try your candy. Nice. Masarap pala dito eh, para mabilis kumuha ng dessert, ano?
Nagustuhan ni Doktora Ivy ang suot ni Gretchen na talaga namang bagay na bagay kay Gretchen ang kanyang kasuotan.
Dress.
Naayon pa kay Gretchen Barretto, nagustuhan talaga niya ang ganyang style ng kanyang damit na maluwang dahil sa init ng panahon ngayon.
If it's loose, I want it loose because it's summer. You don't want it like super snug and then it's, at least that's when you feel like, okay.
At talagang nilapitan ni Doktora Ivy si Gretchen para tingnan ang style ng damit nito. Sa kanilang living room, nakatayo sina Gretchen kasama ang mga bisita at nagkukwentuhan at nagtatawanan.
No, really, really. So, that's why I have this.
Yes.
So, at night, I have a pianist. Oh. Then I sing alone. So, wala kang kaagaw sa microphone.
Yes, oo.
Sa sala pa lang makikita na ang ganda nito, talagang super yaman at napakaganda ng bahay ni na Gretchen Barretto.
Wala kang kaagaw sa microphone. <laughs> Like that.
Yeah, before.
We used to do that.
And then your chair here, then our, we put the beds here, we do treatment here.
Yeah. These treatments here.
Napagkwentuhan naman ni na Gretchen at Doktora Ivy na talagang pinuntahan siya ni Doktora Ivy noon sa bahay nila para lang sa home skincare service.
seventeen, seventeen years ago, Gretch.
Yeah. Wow. She got, she, she would come here, then we put massage beds here.
seventeen, eighteen, yeah. Yes.
And then she brought, she, she gave me that mirror thing where you magnify.
Yes.
Short clip video naman sa pa-advance birthday at baby shower ni Dominic kasama ang mga kaibigan. Magkakaapo na soon si Gretchen Barretto at lalaki ang una niyang magiging apo.
Confidence.
Yeah.
Love. That's what I'm wearing.